So ito na nga mga HubbyBees, ang aga ko sa airport kasi papunta ko ng Cebu for business trip. At nakakatuwa kasi may pa-surprise sa akin yung flight attendant, follower pala namin ni Hubby David. Maraming salamat. Solid HubbyBees daw siya, nakakatuwa naman. Pagdating ko ng Cebu, hinintay ko lang yung luggage ko tapos diretso na agad ako sa office namin. And then nag-join ako ng corporate citizenship program namin. Pumunta kami sa isang baryo dito sa Cebu City. And after ng mga meetings ko, nag-late check-in naman ako sa hotel. In fairness, ang ganda ng room at excited ako magpahinga kasi nga puyat ako, nakakaloka. Tinatamad akong lumabas para mag-dinner kaya kinain ko na lang yung binigay sa akin ng flight attendant kanina. And masarap yung sandwich nila. After kumain, nakakaloka, natulog agad ako. At pagising ko kinabukasan, eto, breakfast naman, kain na naman. And then back to my room para umattend uli ng mga meetings. At maya-maya nga lang, nag-prepare naman ako ng aking susuotin para umattend ng recognition night. Sabi ni Hubby David, mas maganda daw kung walang bowtie kaya itinanggal ko. At dahil may event na naman, may kain na naman, nakakaloka. Wala na yata akong ginawa dito kundi kumain ng kumain. Sobrang saya ng event namin at pagbalik ko ng room ko, nag-video call naman kami ni Hubby David. Pinapauwi na niya ako kasi miss na daw niya ako, nakakaloka. At nagbilin siya sa akin ng Cebu lechon. Mabuti na lang meron bilihan dito sa airport. Wala na rin kasi akong time para bumili. At wag ko rin daw kakalimutan ang chorizo de Cebu. Kaso may nakalimutan akong bilhin yung masarreal, hindi ko kasi alam kung ano yun. Pagdating ko ng Manila, dumiretso na ako sa car park kasi dun ko iniwan yung kotse ko. Hindi kasi ako naihatid ng pamangkin ko si Mone kasi may sakit siya, tapos si Hubby David naman may event nung araw na yun.
Ayan na si Hubby Rye! Dumating na siya! Ah, galit si... It's Daddy! Dali ka na! Baby! Ay! Ha? Ay, dati ka dito.
Hello, Lucia!
Huwag ka lumabas na siya! Baby! Ay, walang hug!
Ito na, pasalubong ko.
Halika, Ate Rose!
May sayang ka sa ano? Kanin?
Opo, meron na, sir.
Meron dyan. O, ito. Ayan, pasalubong.
Ay, Liz. Marami order kanina.
Meron
100.
Ay, naka 100 boxes.
tayo
Ay, wow, lechon!
lechon, Cebu lechon. And then,
Ah, years. Sikat to sa Cebu.
mas masarap ako yung dito sa dito lang siya.
Ay, madami naman yan sila sikat sa Cebu.
Chorizo, Cebu.
Oh my gosh, my favorite!
Ayan. Isang spicy tsaka isang original. Pero makakain ka na hindi.
Hindi, nasasanay na si Lindy ng spicy ngayon.
Kasi may spicy. Ikaw ba?
Nasanay.
Oh my gosh, chorizo de Cebu. I so love chorizo de Cebu.
Yes.
Nakalimutan mo yung aking masarreal.
Oo, hindi ko alam kung saan hahanap.
Kiss mo muna ako.
<coughs> I'm so tired. Ate Rose, let's go. Kain na tayo. Maghain na.
Opo, sir.
Let's eat Cebu lechon.
Yay! Kaya na tayo.
Let's go. Joy Cebu lechon.
Cebu lechon.
Fresh yan. Binili ko yan na fresh. Kaya syempre, dahil galing sa flight, ayun na.
Pero medyo crispy pa naman in fairness.
Yeah.
Tapos masarap ang sausawan mo ay? Ano yan?
Toyo tsaka suka.
Yes.
Select toyo.
Lindy, Ate Rose, lagyan na kayo. Kain na tayo.
Apo.
Let's eat, let's eat.
Let's eat na.
Hindi ka pa kumain, ma'am.
Hindi pa ako kumakain. Busy ako. Nag-host ako kanina ng event. Dire-diretso.
Kasi yung first meal mo ngayon.
Yes.
Oh my God.
Umiiyak si Bella.
At least lechon.
Sarap talaga. Iba talaga si Cebu lechon.
Yes.
Mainit na kanin.
One black rice, white rice muna. <laughs>
Gutom na gutom ako. Tara, kain tayo.
Yes. Ano, Lindy? Sarap?
Masarap.
Cebu lechon. <laughs> Oh, Ate Rose. Cebu lechon tayo ngayon. Lechon na naman, ano?
Opo.
Hello.
Bella!
Sarap po talaga ng lechon Cebu, sir.
Sarap, di ba?
Kakaiba yung lasa.
Malasa.
Malasang malasa.
Yes.
Sarap po.